O, Nay, magandang hapon po. Ako po si Daddy Frankie. Nakapasyal po dito sa inyo. Tinapon yung anak?
Oo, dito, yung anak niya.
Bakit tinapon yung anak?
Eh, ayaw daw yung asawa ng pangalawa.
Ah, so ibig sabihin pangalawang asawa niya yung ngayon.
Nagtatrabaho sa bukid.
Hindi, sir, kumuha ng binta namin ng gulay, gano'n.
Pambenta.
Oo, para may bili kami ng kanin namin.
Asa na po ang nanay nun?
Yun, sir. Yung mayroon kati-kati na doon.
Ay, yung natulungan ni Daddy.
Ay, yung may sakit na natulungan ni Daddy Frankie.
Oh.
Saka intapon niya pa doon sa gilid ng bundok doon.
Ano po? Itinapon?
Oo.
Yung bata?
Oo, yung asawa niyang pangalawa.
Uy! Bigat, mabigat. Ha? Bigat. Bilisan mo. Bigat.
<laughs> Init ah. Pag-uwi natin ng Manila to, negro tayo.
Okay lang yung negro.
Hmm?
Basta healthy.
Ha?
Okay lang negro, basta healthy.
Oo.
Katulong to.
Naubos na yung baon natin tubig.
Kaya nga eh.
<laughs>
Ito, Dads. Dads. Dads.
Ano yan? Ay, oo. Hawakan mo na to. <coughs> Isa na namang bahay ang natunto natin dito mga kababayan. Ayan. Ito sila. Ayun. Hello po! Kumusta kayo mga bata?
Ganito, sir.
Okay lang kayo?
Po, sir.
Dito po kayo nakatira?
Nanay ko po.
Ah, nanay nyo. Anak ni nanay lahat to.
Anak ko itong apat po.
Dalawa. Apat anak mo.
Kapatid ko dali.
O, si nanay, ilan ang anak?
Bigasan kita. Muna kayo ah.
Nay, ilan anak mo?
Walo.
Ah, walo.
May kasiyam yun ay.
Ah, makasiyam yung...
Yung namatay, sir.
Ay, bali siyam anak ni nanay. O, nay, magandang hapon po.
Ganon din sa'yo.
Ako po si Daddy Frankie. Nakapasyal po dito sa inyo.
Ito, sir.
Kumusta po kayo rito?
Ganito lang, sir. Mahirap. Pero kung wala ka ng pagtinda, pag ano ng kanin doon sa labas, eh, ano, ibinta mo para pangbili namin ng kanin namin.
Oo.
Ganon din, pumunta naman yung asawa ko doon sa bukid, kumuha ng ibinta namin ng pangbili ng kanin namin.
Ah, yung asawa mo pumunta sa bukid para may pambili ng kanin.
Opo, sir. Opo, sir.
Wala pa kayong bagas?
Wala, sir.
Ay, wala na bagas.
Oo. <laughs>
Oo. Okay lang mahirap, basta mayaman sa anak, no?
Opo, sir.
O, anak mo siyam.
Oo.
Tapos si ate naman, apat.
Opo.
Asa asawa mo, ate?
Nandun sa ano, sir.
Sa trabaho.
Bayugaw, sir. Bayugaw.
Oh, pero dito kayo nakatira.
Opo, sir.
Madilim ba doon sa bahay?
Madilim doon sa loob, sir.
Pare-parehas talaga yung bahay dito, ano?
Dito kami na nakatira, doon kami muna doon sa bundok, sir.
Oh.
Pero doon na landslide yung bundok na ano namin doon, sa bahay namin doon. Bumaba kami dito lahat.
Bakit po?
Yung anong baga ti kasta di tudok idi nga nagkakapigpigsa nga na. Nag-landslide kasi.
Naglandslide kayo doon?
Opo, sir.
Kaya lumipat kayo rito.
Oo.
Matagal na kayo nakatira dito.
Matagal na, sir.
Mabuti okay lang dito. Kaninong lupa ito?
Si nangaman pilyadan Uncle Kinin sa kankutoy. Villanueva.
Oh, malalaki naman ang lupain dito eh, no?
Opo. Apat na buwan pa rito, eh, kinuha ko na sa kanila. Intapon nila doon sa ano, gilid. Yung nanay na yon.
Tinapon yung anak?
Oo, dito yung anak niya.
Bakit tinapon yung anak?
Eh, ayaw daw yung asawa ng pangalawa.
Ah, so ibig sabihin pangalawang asawa niya yung ngayon.
Oo. Kinuha ko na eh, anak naman yung anak ko eh. Di.
Anak ng anak mo.
Oo.
Ah, so ibig sabihin hindi anak ng lalaki yon. Anak ninyo yung babae.
Hindi, sir, yung lalaki.
Ah, yung lalaki. So ibig sabihin pangalawang asawa na niya yon. Hindi yun ang manugang mo.
Hindi.
Yung lalaki.
Hindi ah, sir, yung manugang ko yung babae. Yung lalaki, anak ko yun.
Ah, anak mo yung lalaki.
Oo, kasi wala dito, andun sa Laoag. Punta doon.
Ayun pala eh, bakit nila tinapon yung anak nila?
Ayaw daw yung pangalawang asawa niya.
Hindi ko maintindihan.
Ayaw daw na magkabahay yan at saka yung pangalawang asawa niya.
Yung bata.
Kasi hindi naman ano, anak.
Hindi daw niya anak kaya
Eh sabi ni nanay, anak niya, yung lalaki na kinakasama nung tinulungan namin doon.
Hindi, sir.
hindi na. Pangalawang asawa niya na yun, kuya.
Pinsan niya yung anak ko doon, punta doon sa Laoag.
Ah, pangalawang asawa niya.
Oo.
Yung anak ni ate ay nasa Laoag.
Yung unang asawa niya.
Ah. So ito ang apo nyo talaga.
Opo, sir.
So yung baby doon, hindi nyo na apo yon.
Hindi na, sir.
So naghiwalay na pala sila.
Oo, sir.
So nung nag-asawa ulit yung babae doon, itinapon yung anak niya.
Oo.
Oh my God. Kawawa naman, bakit itinapon?
Eh, ayaw daw yung asawa niya. Eh, kinuha ko na eh.
Kaya ikaw na nag-alaga.
Opo, sir.
Yung problema na, may skin problem din siya.
Katarugiya.
Naantok na yung bata.
<laughs>
No? Ganun na lang talaga ang buhay dito. No?
Kung wala ka ng mag-ano ng buhay mo, mamamatay ka na, hindi ka na kumain.
Po, pag
<laughs> Makuha na ibenta mo, sir.
walang makuhang ibenta. Kaya kailangan maraming tanim dapat, no?
Oo, opo, sir.
So ayun mga kababayan, no, medyo si Daddy Frankie nagpahinga muna. Ilan yung bahay na nadaanan namin dyan sa dito sa barangay na to, no, mga nakasiguro 5 o 6 na tayo, Kuya Jesse, no?
Pito, pito, pito.
7. So ito karagdagang pinuntahan namin. So medyo maliblib na lugar din yung dinaanan namin. Basa, tapos tumawid pa kami sa medyo mataas na bakod. So si Daddy Frankie may nagpahinga muna. Kami muna ni Kuya JC ang magtutuloy ng interview dito kila nanay.
Yes.
Ayan o. Nay, kamusta po ang buhay dito sa inyong barangay?
Ganito lang, sir, mabuti.
Mabuti naman po. Nakakakain naman po ba ng 3 beses sa isang araw?
Hindi, sir. Dalawa lang, ah.
Dalawa lang.
Dalawa lang.
Anong pangalan ulit ni nanay?
Bambi, sir.
Bambi.
Katalangan, sir.
Ano po?
Katalangan.
Katalangan. Bambi Katalangan.
Nay, ilang taon na kayo, Nay?
45, sir.
45. Nasaan yung ano nyo, partner, yung mister nyo?
Andun sa bukid, sir.
Nagtatrabaho sa bukid.
Hindi, sir, kumuha ng ibenta namin ng gulay, ganun.
Pambenta.
Oo, para may bili kami ng kanin namin.
Ano yung pinagtataniman niya, Nay? Sa inyo po bang lupa yon?
Opo, sir.
Ay, sa inyo. Yayamanin si nanay. May lupa.
May lupain pala kayo, Nay.
Opo, sir.
Ilan nga po ulit ang anak niya, Nay?
Siyam, sir, oh, kasi namatay yung isa, sir.
Siyam, walo na lang.
9. 9 sa unang asawa po.
Oo po, sir.
Sa pangalawa po, ay isa lang talaga.
Wala, sir. Oo, sir.
Ayun. Maganda na yung klaro, ano?
Siya, Nay, anak nyo rin?
Oo, sir. Siya ng unang anak ko.
Iyan panganay mo sa unang asawa.
Oo, opo, sir.
Ate, anong pangalan mo ate? Yung panganay pa ate. Huwag ka mahiya sa camera ate. Anong pangalan mo ate?
Matda, sir.
Ba?
Matda po.
Matda. Anong apelyido ng asawa mo?
Pablo po.
Matda Pablo. Ilan na po ang anak nyo?
Apat po.
Apat. Sa pangalawang asawa po?
Isa lang po asawa.
Ah, isa lang asawa nyo. Ayan.
Buti yung klaro.
Maganda na yung klaro, no? So, ayan mga kababayan, no? Nakarating kami rito. At ang daming bata. Parang factory ng bata.
Doon tayo sa ano, loob bahay, nasakit na ang tuhod ko.
Gusto na makita yung bahay.
Oo, gusto natin makita yung loob.
O, sige, tingnan nyo.
Nay!
Mga kababayan, tingnan nyo yung bahay nila, nanay. Napakaliit. Diyan kayo magkakasama, nay? Lahat kayo? Diyan kayo magkakasama?
Opo, sir.
Pwede po bang makita yung loob para maano natin?
Silipin natin, Nay.
Silipin natin, ha?
Oh, sige, sir.
Tayo sa loob. Kasi medyo mainit dito mga kababayan. So yun, nandito na tayo sa loob ng bahay nila nanay, no? Nay, sino pong gumawa nitong napakagandang bahay ninyo?
Yung asawa ko, sir.
Asawa niyo.
Dalawa kami, sir.
Dalawa kayo gumawa.
Alin asawa mo? Yung una, yung pangalawa?
Hindi, sir. Yung una, sir.
Ayun, yung una.
Yung una. Okay. Yung pangalawa, nandito rin.
Wala, sir. Yan lang asawa ko lang, sir.
Nasaan yung pangalawa?
Wala, sir. Isa lang.
Isa lang talagang <laughs> asawa.
Isa lang.
Ah, naghiwalay na kayo.
<laughs> Hindi, sir. Isa lang talaga asawa ko.
Ah, isa lang.
Isa lang talaga.
Hindi yung klaro eh.
Nay, yung hawak niyong bata kanina, ulitin ko lang po yung tanong ni Daddy Frankie. Kasi nakita namin parang medyo may ano sa ulo, may sugat.
May sugat-sugat.
Ano po bang nangyari doon?
Hindi ko alam, sir. Nagganon pa yung ulo niya. May ano may kati yung ulo niya. Ba't gan?
May kat.
Oo.
Ano po ba yun, nahawa o talagang nagkaganon yung bata?
Ganun, hindi ko alam, sir. Nagganon lang.
Bigla na lang ganun.
Oo.
Apo niyo yun, Nay, o anak niyo?
Apo ko, sir.
Apo, asa na po ang nanay nun?
Yun, sir. Yung kati, yun meron kati-kati na doon.
Ay, yung natulungan ni Daddy Frankie.
Ay, yung may sakit na tulungan ni Daddy Frankie.
Oo, sa kanyang anak. Eh, ba't po nasa inyo? Ba't wala po sa kanya?
Ayaw daw yung pangalawang asawa niya, sir, makita.
Ah, yung asawa nun ngayon, yun ang pangalawa.
Oo, sir.
Yun ang anak niyo, yung asawa niya.
Hindi, sir. Andun sa Laoag, sir.
Ay, yung unang asawa, yun ang anak mo.
Oo.
Ah, so pangalawang asawa na niya ngayon yan.
Oo, sir.
Ganun pala.
Kaya ulitin ko yung tanong, bakit po nasa inyo yung bata? Bakit wala doon sa nanay?
Ayaw daw yung asawa ng pangalawa, sir, na makita.
Ayaw nung pangalawa.
Oo.
So binigay sa inyo.
Mm. Ibigay sa akin kasi apo ko daw.
Sinong ayaw? Yung asawang lalaki.
Yung asawa ng lalaki.
Agoy. Ano, basta ibinigay na lang sa inyo. Ayan na lang, sa inyo na lang kasi hindi ko naman anak yan. Ganun po ba pagkakasabi?
Opo, sir.
Hindi naman daw po, hindi naman anak daw, sa ibigay ko na sa kanya. Eh, sa inyo, sabi niya sa akin yung babae.
Ano naramdaman niyo nung inabot sa inyo yung bata?
Eh, kinuha ko, sir, eh, kasi awang-awa ako sa kanya. Kasi wala pang damit, tatlo lang yung damit ng ano, binigay sa kanila yung nanay niya. Saka intapon niya pa doon sa gilid ng bundok doon.
Ano po?
Yung
Itinapon?
Oo.
bata
Oo, yung asawa niyang pangalawa.
Itinapon ng asawang pangalawa ng anak niyo yung bata sa bundok?
Oo.
Bakit niya tinapon?
Hindi ko alam. Ayaw daw makita. Hindi ko man anak, eh, hindi man sa akin yan. Yung pinsan ko man ano.
nagsabi
Oo.
Pinsan niya, karibal niya.
Oo, pinsan na daw yung ano diyan, yung anak niya.
So paano niyo nalaman na nandun yung bata sa bundok?
Yung balai ko, sir.
Iniwanan na lang basta doon?
Oo, yung ganun, yung dede na, binigay dito sa kanya.
Mm.
Walang laman yung dede niya, yung bigay dito.
Eh buti may nakakitang tao na nandun yung bata.
Umiiyak daw, sir, andun sa gilid. Ah, umuulan pa.
Ay may nakarinig.
Oo, yung balai ko.
Ay yung balae niyo nakarinig.
Oo.
na may umiiyak sa bundok.
Oo. Basang-basa na daw yung bata. Kinuha
Kawawa naman yung bata, ano?
Kawawa naman yan.
nila. Bigay akin yung balai ko sa akin.
Kaya nung nalaman nyo, kinuha nyo na lang yung bata
Oo, sir. Baka mamamatay kung andyan lang sa kanila, sabi niya, yung balai ko.
Eh, tingin niyo mga ilang araw na po doon yung bata?
Yung bigay, eh, pangikagirata, ika, ni taba rata panwak, ka,
Ilang araw na po yung bata doon sa bundok na iniwan doon.
bago nakita.
Bago nakita.
Bukas ngayon. Bigay daw, eh, intapon daw sa bukas, tanghali ng araw.
Kinabukasan na ng tanghali na laman na may bata.
Oo. Oo.
At tinapon siya ng tanghali,
Hindi, sir. Bukas, sir. Tanghali nakita yung balay ko.
Kinabukasan pa.
Umuulan pa.
kinabukasan na.
Eh yung asawa niyo, Nay, anong sabi doon sa asawa nung anak niyong ano, pangalawa?
Wala, sir. Hindi kami na lang nag-ano.
Hindi niyo ba pinuntahan doon sa bahay?
Hindi, sir.
Bakit ganun ang ginawa doon sa bata?
Eh, yung balay ko, ipadampot daw ng pulis sila. Eh, wala naman sila. Umaalis sila. Iniwanan yung ano nila sa bata.
Magpakulong sila doon sa pulis daw.
Ah, sinumbong nyo sa pulis yung
Dinala.
Opo, sir, yung balai ko.
balae na yung bata na tinapon.
Wala sila, sir. Umalis sila mag-asawa yon. Dalawang sila. Punta sila doon sa Putol.
Ah, lumaya sila dyan.
Oo.
Kaya hindi nakita ng pulis.
Oo.
So ngayon po, anong pasya nyo? Meron po ba kayong ginagawang hakbang para maano man lang yung asawa nung anak nyo na ginawa doon sa bata?
Hindi na, sir. Hindi na, sir. Hayaan mo na lang.
Hayaan nyo na lang.
Kasi maano yung asawa niyang yung pangalawa. Baka malasing eh, inaano na kami dito sa bahay namin.
Ah, sinusugod kayo pag nalalasing.
Oo. Opo, sir.
Wala na kayong balak dalhin pa yan sa barangay.
Wala na, sir.
Pabayaan nyo na lang. Pasa Diyos na lang. So yung bata okay naman. Ang problema medyo may sakit sa ulo.
Wala naman, sir.
Pina-check up nyo ba yan ay?
Opo, sir.
Anong sabi sa'yo ng doktor?
Binigyan naman ng gamot sila, sir. Siya.
Pinainom nyo naman. Mga ilang araw naman pinapainom ng gamot?
3 araw na, sir.
Ah, ibig sabihin bago lang pinainom ng gamot? Kawawa naman yung bata. Walang kaalam-alam.
So nakakabili pa kayo ng gamot na eh.
Meron nung bigay nila, sir.
May mga pambili pa. Meron naman ho yatang nakukuha sa ano, sa barangay. Hindi ho kayo lumapit sa barangay para makakuha kayo ng gamot para dun sa bata.
Meron naman nurse namin dyan sa barangay hall, dyan sa Turod, sir.
Ang maganda na yan, na ipa-check up nyo kahit linggo-linggo. Kaya isang beses isang buwan para malaman kung healthy pa yung bata.
Opo, sir.
So anong oras na? Kumain na po ba kayo, Nay?
Hindi pa, sir.
Hindi pa.
Ay, kumain.
Kuya Jesse, anong oras na?
Alas 12, parehas tayo na eh.
Ha? Mag-aalauna na.
Ah, mag-aalauna na pala.
Hindi pa kayo kumain. Kaninang ano, almusal, nag-almusal naman kayo.
Opo, sir.
So ngayon tanghalian, wala pa.
Wala.
Wala pa, sir.
Ikaw, kumain ka na.
May bigay.
Hindi pa, sir.
Hindi.
Anong hapunan nyo?
Wala pa, sir.
Oh, wala pa.
Wala pa rin.
Wala pang bigas.
May bigas pa kayo dyan, Nay?
Ha?
Wala pa.
Wala pa, sir.
Ulam.
Wala, sir.
Wala pa rin.
So,
Anong oras so dadating yung asawa nyo?
Baka mamaya, sir, yun, 3:00.
3:00, tsaka palang makakabili ng pagkain.
Opo, sir.
Gutom na gutom na yung mga bata.
hingi tayo kay Daddy Frankie ng para pagkain dito. Tawagin natin.
Ibigyan natin.
Bibi, si Daddy Frankie.
Meron na.
Ah, okay.
Ha? Matik, meron na rito.
Matik.
Oo, dahil nagpapahinga si Daddy Frankie. So, Nay, ano pong masasabi niyo dun sa asawa ng anak niya na nag-iwan dun sa bundok ng bata, ng apo niyo?
Wala na, sir.
Anong mensahe niyo sa kanya?
Wala na, sir. Hindi ko na inaano. Kasi yung asawa ng pangalawa, sir, magagalit kung meron akong sasabihin doon sa manugang ko. Kaya hindi na ako lumalapit sa kanya, sir.
So, hindi na masama ang loob niyo sa kanya?
Hindi na, sir. Hayaan mo na lang.
Pinipigilan niyo na lang.
Kasi umalis na lang yung anak ko. Kaya kasi hindi maano.
Hindi niya matanggap. Kaya nagpunta ng anong barangay, anong bayan niya, Nay?
Laoag, sir.
Nasa Laoag na lang. So, sige, Nay, dahil nagpapahinga si Daddy Frankie, kami na lang yung mag-aabot ng konting tulong sa inyo dahil sabi niyo wala pa kayong bigas, walang ulam, at alas
Opo, sir.
Pagkain.
3 pa dadating si tatay para makabili ng ano, ng nung kinukuha niyang tanim dun sa bukid, ibebenta pa niya.
Opo, sir.
Pag nakabenta, tsaka pa lang kayo makakabili, tsaka pa lang kayo magkakapera. Sige Nay, ganito na lang, no, bibigyan natin si nanay ng ano, ng konting budget pambili ng kanilang ano, bigas tsaka ulam. Nay, marunong po ba kayo sa pera? Alam niyo po ba yung magbilang ng pera?
Opo, sir.
Ha?
Opo, sir.
Si ate.
Marunong.
Si ate, nakatanong ko lang, nakapag-aral ba si ate?
Di po, sir.
Ha?
Di po, sir.
Ay, hindi. Kahit grade 1, hindi ka naka ano.
Hindi ka na pag...
Hindi, sir.
Hindi.
Ikaw, Nay.
Grade 1, sir. Hindi.
Ah, grade 1.
Grade 1 lang din. Oo, lahat na.
Lahat sila dito, grade 1, no?
Oo. Lahat ng natulungan Daddy Frankie dito sa lugar na to, grade 1, graduate na.
Ang graduate na.
O, sige Nay, bibigyan ko kayo. Hawak lang Kuya JC. O Nay, ano yung kamay Nay?
Nay, kamay, Nay.
Bilangin niyo po, marunong kayo sa pera.
Opo, sir.
Okay.
1, 2, 3, 4, 5,
1, 2, 3,
5,
5,
6, 7, 8,
7, 8, 9,
8,
9, 10.
10.
10,
O, magkano, Nay, magkano yan?
10, 10, 10,000.
Magkano po? Ay, hindi, bilangin niyo po, bilangin niyo po. Sige po, bilangin niyo po.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
O, magkano po lahat?
10,000 po, sir.
10,000.
5,000, Nay.
5,000.
Oo, 5,000 po.
Ah, oo, 5,000 na.
Ano? Oo.
<laughs>
Parang si ate alam eh. Ano? O, 5,000.
Thank you, sir.
O, ano pong masasabi niyo kay Daddy Frankie? Nakatanggap po kayo ng blessing ngayong araw na ito.
Thank you po, sir.
Yung kay Daddy Frankie.
Opo, sir. Thank you lahat sa inyo lahat, sir.
Opo.
Para meron kami pangbili ng kanin namin at sa ulam namin, sir.
Tapos, Nay, idalhin niyo po sa mas magandang pagamutan si baby para ma-check up po at kung ano po yung talagang dapat ipainom na gamot o ilagay doon sa ano niya, sa sugat-sugat niya sa ulo.
Opo, sir.
Ha?
Opo, sir.
Oo, Malaking bagay yan para sa inyo.
Opo, sir.
Oh, sige. Ay, tsaka si ate, no, nagpasalamat tayo kay Daddy Frankie na binigyan kayo ng konting tulong para sa pang-araw-araw.
Tulong.
May maano kayo, may magamit kayo, no? Tsaka dun sa bata.
Opo, sir.
Oo, dalhin niyo tapos bilhin niyo po ng gamot para sa kanya. Gatas na rin. Siguro naman makakatulong pa rin sa gatas.
Opo, sir. Opo, sir.
So yun, Kuya JC, mag-ano na tayo, paalam tayo.
Yes. Salamat na at nakarating kami dito sa lugar nyo ha.
Thank
At mga kababayan, huwag niyong kalimutan ang premiere ni Daddy Frankie, 7:08 ng gabi.
Opo, sir.
At kay Rizky, yung mga ano natin,
Yun. Siyempre, magpapasalamat tayo sa mga nagmamahal sa Daddy Frankie, yung mga taga OFW dyan, na mga kababayan natin nagsusumikap, nagtatrabaho, at yung mga sumusuporta kay Daddy Frankie na nagbibigay ng tulong para sa mga beneficiary at sa team. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Ma'am Purisa, Beautiful Purisa Joy Peñas, kay Ma'am Gorgeous at kay Manong Jo, maraming maraming salamat po sa inyo.
Joy, yes.
Kay Tita Honey S ng head ng Rise Above.
At yes, yes. At yung nasa Japan.
Siyempre, nasa Japan, si MK Inday Okray TV. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Yun. Maraming maraming salamat sa inyo.
At siyempre, hindi natin kakalimutan yung mga nagpapakulay at nagsusuper chat every premiere.
Every premiere.
Laging nandyan. Yan.
Maraming maraming salamat sa inyo.
Oo. At siyempre, yung kape natin,
Oy! Yung kape namin ha, yung kape galing kay Ma'am Marie at kay Ma'am Nora.
Geronimo.
Hero ni Ma'am, maraming salamat sa kape. Sana mas marami pang darating na kape. <laughs>
So yun mga kababayan, maraming maraming salamat sa inyo. Sana na-enjoy, nagustuhan niyo po ang aming upload ngayong gabi. At huwag niyong kakalimutan, panood din si Daddy Frankie tatlong premiere.
Yes.
Yung sinabi ni Kuya JC, 7:08, 9:08 at 2:08 ng tanghali.
Yes. 08.
Maraming maraming salamat. God bless po sa lahat.